Panginoong Diyos, sa araw na ito, ikatres ng Hunyo dos mil twenty-five, itinataas ko sa iyo ang aking puso bilang pasasalamat para sa aking pamilya. Salamat sa bawat mahal sa buhay na iyong inilaan sa akin. Sa mga sandaling puno ng tawanan, pagsubok at biyaya. Salamat sa mga panahong magkakasama kami sa kagalakan at sa pagtutulungan sa oras ng pagsubok. Salamat sa pagmamahalan, sa mga dasal na sabay naming ipinapanalangin, at sa pagkakaisang nagpapalakas sa amin bilang iisang tahanan. Basbasan mo po, Panginoon, ang aming tahanan. Huwag mo pong hayaang kaming mawalan ng pagkain, pagkakaunawaan, kapatawaran at pananampalataya. Palakasin mo ang mga magulang na nagsusumikap para sa kanilang mga anak. Gabayan mo ang mga kabataang naghahanap ng landas. At yakapin mo ang mga lolo at lola na tagapagdala ng karunungan at pagmamahal. Kung may sugat, pagalingin mo. Kung may layo, paglapitin mo. Kung may katahimikan, gawing pag-uusap. Kung may pangamba, dalhan mo ng kapayapaan. Naway ang aming pamilya ay maging pugad ng pagmamahalan, pag-asa, malasakit at panalangin. At sa kabila ng kahinaan, kami manatiling nagkakaisa sa iyong pag-ibig. Maraming salamat po, Panginoon, sa pamilya kong kasama ko, sa mga nauna nang lumisan, at sa mga patuloy mong ibinibigay sa aking buhay. Amen.